Mga kaofw, oh, napakaliwanag oh. Pupunta natin si Tutoy ngayon sa kanyang school. Thanks God, it's Friday. Winter fall na mga kaofw. Lumalamig na ang panahon ngayon. Pag wala ka sa araw, napakalamig. Kita nyo naman, nasisinagan ako ng araw ngayon. Mga kaofw, oh, kaya di ako nagdadala ng masasakyan dito. Ang daming ginagawang daan. Napaka-traffic, saka napakaliit ng daan ngayon. Napakaganda ng panahon ngayon. Malapit na tayo mga kaofw. 5 minutes walk dito. Exercise. Bale, doon pa tayo pupunta sa may gitna ng building yan.
Tataya muna tayo sa lotto, baka tayo mananalo. Sayang din, sa 1 euro and 50 cents, meron kang 70 million kung nanalo ka.
At yan, nandito na nga tayo mga kaofw sa may harap ng school nila. Punta na natin, nasa loob si Kuya, si Tutoy Terence. Ecco si Terence, labas na. Kuha ng jacket mo. Yan, meron siyang sariling jacket, locker. Ha? <laughs> Ano to? At yan mga kaofw, sama ko na si Terence. Yan lang ang aming ginagawa dito sa Italy tuwing kami walang pasok o pagkatapos ng aming work.
Da, fallo vedere lì.
Ciao. Don't forget to follow, like, and share mga kaofw. Happy weekend! Ciao, ciao!